Dara oh, luoyan na jud tan sa among kisame. Kaluoy na nag-agas. <gasps> Nag-agas kusog kayong ulan. Ayan. Dili naman ni tulo. Uwan na gid ay no. Sirit na ni na to. Mao na ni, mao ni siya mo ang kisame. Sirit ng amo ang atok. Ano pa oh, nangaguba na lang sa nangaguba sa sa uwan. Kaluoy oy, sahod na lang planggana. Ayan. Na Pastor Dino nagbantay. Sahod na lang na mo planggana. Mao na. Na, pang sahod og planggana ka. Tulo man siya. Ano? Tulo. Kawawa. Yan, maraming tubig na ang planggana.